Naan, naan, naan. Okay, naan, one, two, three, go! Next? Next, next, next! Sige pa. Dama't, dama't. Kaya ikaw naman to. Ayan, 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 ayan. Para One, two, three, go! Dama't po! One, two, three. Diba? Diba, boss? One, dito naman. Tara ka to. <laughs> Ay, sila. Hindi makikita ka naman din. <laughs> ano pangalan mo? Christopher. Christopher, ikaw. Ian po. Tagasan kayo. Taga Project Corpo. Anong masasabi niyo sa itsura ko sa personal? Parang hindi ikaw. Kasi sabi nila, tuyot daw at saka mukha daw matanda. Ito, totoo ba yun? Hindi naman po. Shout out kay Lance Garcia. Magpatuli ka na. Thank you. So, Thank you, sir. Thank you.